Yon, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat mga kaskasero. So unang-una, pasalamat muna tayo sa Panginoong Yesus at binigyan pa rin tayo ng malakas na pangangatawan sa pangaraw-araw natin sa pamamasada mga kaskasero. Ayan. At binababa yung sarili ko ng happy happy birthday. Ayan, ngayong araw po ng September twenty-four. At ito po yung special para sa akin na birthday kasi nung nakaraang taon guys, kung naalala nyo na kung naalala nyo guys yung twenty twenty-three na pumunta dito yung Evo All-Star ng sila Team Katagumpay, yung Quadro de Alas guys. Kung naalala nyo yun, araw yun ng birthday ko. Hinihintay kong special para sa akin, ayan, na sana sabi ko sa sarili ko na na kahit makahingi ako ng remembrance sa kanya. Guys, sabihin ko sa inyo, noon pa lang talagang hinahangaan ko na yung taong yun. Yung hindi pa Evo yung binibigay niya noon na nagbablog bago siya mag eh, nung nag-uumpisa parang pa lang siya na sumikat guys. Um, binibigay niyang helmet dati guys, hindi pa siya Evo. Ayun, sinusubaybayan ko na siya dati. Kaso hindi ko na makita yung account niya na yung YouTube channel na, na, na dati, yung nakaraan guys. Yun nga guys, hindi ko nga hindi ko nga malubos maisip na hindi man lang ako nakakuha sa kanya ng, hindi ko man lang nasabi yung naramdaman, nararamdaman ko kasi guys, nauna yung kaba, tsaka yung yung na-excited ka na na hindi ka na nakapagsalita guys. Ngayon na sabi, kahit sabihin mo na lang na malapitan na yun, nakaharap mo na, sasabihin mo na lang sa kanya. Kaso hindi ko masabi kasi sa sobrang excited ko nga guys na makita siya in personal. Ayun, hindi ko na <laughs> nagawang sabihin. Nakapagpa-picture na lang kami guys. Ito yung picture namin yan. Ito yung picture namin. Tapos yung video, yung video naman guys, nasa likod ako. Gusto kong sumali dati ng palaro nila. Eh, nasa likod lang ako guys, nasa likod ako. Kung na, nakikita nyo yung nasa likod guys, yung kumakaway, ayan. Ako yan guys, ako yung kumakaway. Ito yung suot ko noon, nung araw na yon ng birthday ko. Tapos may dala pa ako dun guys na um, police clearance kung sakasakaling masabi ko sa kanya na Kuya Jay, birthday ko ngayon, ganyan, gusto ko sana makahingi sa'yo ng kahit pang remembrance lang. Hindi ko nagawa guys kasi sa sobrang nahihiya ako, tsaka sa hindi ko na naisip na sabihin sa kanya. Sobrang excited din naman na makapagpa-picture sa kanya, hindi ko na nasabi. Tapos Yung araw na yun, yung may pagpapa-autograph na guys, tignan nyo to, yung nagpapa-autograph na sila. Yun, ito yung dala, dala ko guys, ito lang. Iniisip ko kung <laughs> saan ko iba, ilalagay yung autograph niya. Siyempre black pentel pen yun. Eh saan ko ilalagay ko, puro black naman tong damit na jersey na binili ko pa to sa Shopee. Ayan, sa sobrang hanga ko, bumili na nga ako na ito eh. <laughs> Ayun. At sana makarating to kay Kuya Jay. Kuya Jay, sana makita ulit kita ng personal at masabi ko na sa'yo na masabi ko na sa'yo na kahit meron yung time na guys na may nagsabi doon na birth nung sa may All-Star Evo sa may S M dito sa may Urdaneta guys. Nung pumunta sila dito, may binigyan ng sapatos yata yun eh. Sabi niya birthday daw niya, binigay ni Kuya Jay yung sapatos niya. Sabi ko wala man lang ako nagawa sa sarili ko, hindi ko man lang nasabi sa kanya na ganito ganyan, na birthday ko din. Kahit kahit yung t-shirt lang sana nasuot niya noon. Sinabi, sa, yung sabi ko sa, sa sarili ko na kahit yung t-shirt lang sana na ano, remembrance ko lang siguro. Sa araw na yon, naging sobrang saya, saya sobrang sayang-saya ko noon kung meron akong nakuha sa kanya kahit isa lang na remembrance guys. Kaso wala eh. Yun, nagalit pa nga yung asawa ko guys na <clears throat> hindi ko daw siya guys o ganyan, hindi ko daw sinabi sa kanya, nandun ka na nga lang sa taas, bakit hindi mo pa sinabi na birthday mo ngayon para kahit papano, di ba? Sabi mo sa sabi mo sa akin noon na sasabihin mo sa kanya ganito ganyan, sabi niya ganoon sa akin guys. Di, pero nung pag, pag ano ko dun sa taas guys, sa stage, wala na, natameme na ako guys eh. Siyempre, yung excitement mo na makita yung idol mo, di ba? Hindi ko na nagawa <laughs> magsalita. Sobrang sayang. Sayang yung araw na yon, sayang yung... Pero hindi naman as in nasayang lahat. Kasi naging masaya naman ako guys nung araw ng birthday ko eh. Kasi to, sa ano sa kasi guys, tutusin, lagi akong nagpipicture dito sa bahay. Yung mga TikTok na ano, tapos nagpo-post pa ako na Kuya Jay, kahit sa birthday ko sana makita kita in personal. Meron pa akong mga post na ganon sa Facebook. Noon, noon yun, yung mga dati kong Facebook pa. Nung hindi pa naman siya gaanong sikat dati. Ganon. Kasi doon ko siya naki, doon ko nakita yung yung gusto ko sa buhay na story makatulong balang araw. Tapos basta marami rin naman akong gustong gawin sa buhay ko. Gusto ko rin matulungan yung pamilya ko, yung mga nanay ko, mga kapatid ko. Kung sakaling palarin sa pagbablog. Ayun. So, ayun guys. Tangina, naiiyak na ako guys.
Sana maka, ano to, maka, maka rating to kay Kuya Jay. Pakishare na lang guys kung sakasakali. And ngayong araw nga pala guys, <clears throat> wala tayong isi-celebrate na birthday kasi wala tayong handa, wala tayong budget. At ang gagawin na lang natin guys, focus na lang natin yung sarili natin sa pamamasada. So hanggang dito na lang guys, and God bless sa inyong lahat, and happy birthday to me, and peace out. Tara, pasada na tayo. Let's go.